Hello mga madam, kumusta kayo? Mabuti naman ako. Halika kayo, samahan niyo ako, magtatapon ako ng basura sa labas. Gabi. Pakita ko sa inyo yung labas namin. Hello, Mimi! Ayan yung alaga ko, nandyan, oh. Laki-laki niya. Ay, kaya lang mga maiilap. Oh, laki-laki, taba-taba. Wala yung alaga ko na brown eh. Tingnan mo, madam, may napansin ako dito. Bihira kasi ako makalabas dito eh. Takot kasi ako mag-stay sa labas dito kasi sabi nila, may nangunguha ng katulong dito. Isasakay ka sa sasakyan, dadalhin ka sa disyerto, tapos ipaparip ka sa camel at doon ka na ililibing ng buhay. Kaya ako takot ako lumabas. Pero ngayon, naisipan ko lumabas. Ayan. Tapon kasi ako basura. Ang cute ng pusa! Alam niyo mga madam, napansin ko. Patingin kasi ako sa mga gilid-gilid. Bakit kaya wala sila ditong poste ng Meralco? Asan kaya yung poste ng Saudi ko dito? Pasagot nga sa mga matatalino dyan. Asan yung linya ng kuryente nila dito? Pag tinignan mo yung mga gilid-gilid nila, puro sasakyan. Wala kang makikita mga poste-poste. O, diba? Nasaan yung mga ano, yung mga linya ng kuryente nila dito? Tapos wala rin yung mga matataas na mga tower-tower. Wala rin. Puro bahay lang. Sagot nga sa mga matatalino dyan. Nasaan na yung pusa? Umayos na. So, pasok na ako mga madam. Baka kunin ako ng kotse. Dalahin ako sa disyerto. Tapon lang ako ng basura. Mahirap na malibing tayo ng mga sa disyerto. Bye mga madam. Ayun na yung mga makakapanood dyan ng video ko. Pakisagot nga, nasaan yung linya ng kuryente nila dito? Bakit wala ang mga poste ng Meralco dito? <laughs> Bye! Hindi matahimik yung budhi ko mga madam eh. Kailangan malaman ko kung nasaan yung mga linya ng mga kuryente nila. Ngayon ko lang kasi napansin yun eh. Bakit wala silang ano dito? Wala silang katulad sa atin yung mga poste-poste ng mga Meralco. Hanapin ko yun. Alam niyo na, feeling <laughs> curious at paangangan <laughs> si Inday. Halika kayo. Dito ko tatanawin sa itaas kung makikita ko dito. Baka nandito. Baka matanaw ko dito sa itaas. Halika kayo. Naku, yung ilaw ko. Pundi-pundi na. Yan. Kita nyo? Malas. Dito tayo. Silipin natin. Pagpasensyahan nyo na, madilim. Hanapin ko nga yung ano, kung nasaan yung linya ng kuryente nila dito. Dito, tanawin natin dito. So, ayan mga madam. Tanawin natin. Labas na Itong cellphone. O, diba? Diba? Wala talagang mga parang sampayan na linya-linya ng mga kuryente dito. Ang galing ah, diba? Nasaan kaya yun? Malamang sa malamang nandun sa ilalim ng lupa, ano? Sana ganun din sa atin para hindi pangit tingnan na parang may mga sampayan na pahapay-hapay na mga poste. Oh, wala talaga eh. Oh, oh. Babay na nga mga madam, madilim. Baka mahulog ako dito. Ngayon ko lang kasi napansin yun eh. So ayun mga madam, sinilip ko na wala talaga. Wala talaga silang ano, mga poste ng mga kuryente dito. Ewan kung nasaan. Bahala siya kung nasaan. Teka lang, magbibihis na ako kasi tapos na ako ng trabaho. Bye-bye na mga madam. Maglinis naman ng katawan si Inday at matutulog naman para makapag-Facebook naman tayo. Bye!